Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, di pa daw tapos. Kung ano to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang Miss Grand International tayo ngayon. Ayan nga, hindi pa daw tapos. Hindi pa tapos ang kanilang mga eksena dahil eto nga, pagkatapos ng Miss Universe ay talagang nagpasabog ng bonggang-bongga ang Miss Grand Organization kung saan in-announce na nila ang host country ng Miss Grand International for twenty twenty-four. At ayun nga, dito sa Bangkok, Thailand, gagawin ang Miss Grand twenty twenty-five. So masaya ako dyan, <laughs> di ba? Kasi syempre, iba pa rin kapag nako-cover mo talaga yung mga girls at iba pa din talaga ang mga eksena nila dito, mga matitindi at pasabog talaga. May balita din na dito nga rin daw gagawin yung Miss Universe at gusto nga daw i-held ng Miss Universe ang kanilang pageant ay sa October din. O, di ba? So, mukhang magkakatapatan ang Miss Grand at saka ang Miss Universe. Siguro inunahan na to ni Miss Grand ang announcement para hindi lumalabas na sila yun nang tatapat at hindi lumalabas na sila ay gaya-gaya putumaya, di ba? So talagang nagpasabog na si Miss Grand na no, sa Bangkok, Thailand kami mag-Miss Grand twenty twenty-four. So hindi ko alam kung uurong to si Khun Anne kasi nga usap-usapan nga na dito nga magaganap ang Miss Universe twenty twenty-five. Ay nako, nakakaloka yan. Pero wala pa silang kumpirmasyon. Kumbaga parang plano pa lang. Kaya lang hindi pa nila na-announce. Pero mautak talaga si Miss Grand, no? Nag-announce na siya, o, di ba? Kiboy niya. And then, ayun, so syempre excited tayo dyan para sa Miss Grand International twenty twenty-five. Ang tanong, sino kaya ang ilalaban natin? O, di ba? So, pumutok din ang usap-usapan dito sa social media na ma- nagkaroon nga daw ng problema ang National Director ng Miss Grand International at Balita nga na mukhang madidethrone daw itong reyna nila. Oo, na si Miss India kasi nga daw hindi daw magkasundo yung national director at saka itong si Mister Nawat. Pero may mga usap-usapan na kesyo nagagalit daw yung national director kasi daw pinawalang katotohanan yan, guys. Isa lang yang malaking chika. <laughs> Charot. Ang totoo, kaya na-dethrone ang national director, una, delay silang magbayad dito sa Miss Grand, kung delay. Tapos, pangalawa, ang kanilang problema ay syempre, ayun nga, hindi sumusunod sa rules ng Miss Grand International yung national director ng Miss Grand India. Kasi dito nga, nagkakaroon din sila ng problema sa conflict ng contract nila dahil meron din silang universe. Eh, alam naman natin, katapat ng, ng, ng Miss Grand International ay ang universe, di ba? So, syempre, ayaw ni Mister Nawat yan. Gusto niya, kanya lang. Hindi yung parang ang priority mo ay universe, tapos meron kang grand, tapos binigay namin sa iyo yung corona. So, medyo parang feeling ko masama ang loob dyan ni Mister Nawat, di ba? So, may apat na mga dahilan kung ano man yung mga sinabi pa niya doon about contract, about sa payment, and about sa hindi nga sumusunod sa rules yung owner ng Miss Grand. Oo. So, yon. Kaya niya inano to, tinanggal sa kanilang pagiging national director. So, yon. So, ang tanong, maapektuhan ba yung reyna? I think hindi maapektuhan yung reyna nila dahil wala namang ginagawa yung reyna. Tinanggal lang yung national director and magpapalit. Pera na lang siguro kung halimbawa, etong reyna nila ay yung dedication neto ay nandito syempre sa kanyang national director. Baka mag-resign siya. So, yon, baka yon. Di ba? <laughs> Ganun yung mangyari. Pero hindi natin alam. Kasi for now, feeling ko naman nai-enjoy ni Rachel yung kanyang reigning as a Miss Grand. And then, of course, nilaban niya to. And hindi naman siguro yan uh, bibitiw ng ganun-ganun lang. Pero kung sakasakaling bumitiw to si Rachel dito sa pagiging Miss Grand International twenty twenty-four, ay matik yan, mapupunta yan kay C J Opiaza. Aha. At ayun, so si C J ang magtutuloy ng kanyang reign. Pero kasi syempre, sino ba naman tatanggi sa malaking halaga at sino ba naman tatanggi na kumikita ka? At sino ang tatanggi na naibigay sa iyo yung titulong yan at pwede kang magkaroon ng pangalan, di ba? So, kung magdi-decide man si Rachel na mag-quit, I think isang malaking kako, ano <laughs> yon, kabaliwan, di ba? Kasi di ba parang hawak mo na yung corona dahil lang sa national director mo, bigla kang magkukwit. Mukhang malabo naman yata yan. So syempre nag-iisip din sila kung ano ang makakabuti sa kanila. Pero dito din matitest yung loyalty syempre ni Rachel, ni Rachel sa kanyang national director at saka syempre kay Mister Nawat. Kasi ang ending niyan, kapag yung national director naghabol sa kanya, eh, ayun na, masusumbatan na siya ng bonggang-bongga. <laughs> Pero, ayun, depende sa kanya kung ano ang mag- magiging gusto niya. So, ayan ay malalaman natin in the future. Pero for now, wala namang sinasabi na nagre-resign or magre-resign itong si Rachel. Walang mga ganong eksena. So, ha, ayan nga, nag-i-enjoy sila sa Korea at mukhang masaya naman siya at inaalagaan naman ni Mister Nawat ng maigi itong mga reynang to. Kaya parang feeling ko hindi yan basta-basta bibitaw ng ganun-ganon lang. So, swertihan na lang talaga kapag bumitaw yan, di ba? Kasi dati may ganyan na, may na-dethrone na eh. So for now, si C J Opiaza ay nag-i-enjoy din ng kan- sa kanyang pagiging first runner-up dito sa Miss Grand International. At ayun nga, nandiyan nga sila sa Korea ng bongga-bongga. So, tingnan na lang natin in the future. Pero kasi ako mas gugustuhin ko na okay lang yan first runner-up si C J Opiaza kasi parang feeling ko napakaganda naman yun ng mga nangyayari sa kanya. And then kung i-dethrone, parang ako ha, para sa akin, eh, sana noon na lang, sana sila siya na lang ang pinanalo. Kaysa naman yung may mga ganyan-ganyan, eh di nagmukhang tagasambot lang siya ng <laughs> ano, di ba? Pero kasi duty is duty and responsibility yon. But tignan natin kung ano ang mangyayari. But for now, mas gugustuhin ko pa rin naman na ituloy ni Rachel yung kanyang reign. At gusto ko manatili yung magandang samahan nila. Kasi syempre looking forward tayo sa susunod na taon kung sino nga ba ang magiging reyna. And then challenge sa kanya yon kung paano niya kukunin yung corona. Kasi parang ang pangit kasing tingnan na parang, oh ayan ha, binigay namin sa iyo yung corona. Parang kay Roberta Tamondong, wala sa top ten. Pagkatapos dahil nag-resign yung isa, ibinigay kay Roberta yung ano, titulo, di ba? Ng ano, ng fifth runner-up. So, nag-benefit naman si ano, Roberta, pero parang ganun ba talaga lang ang tingin nila sa atin? Bakit hindi nila piliin in the first place, di ba? So, mas gusto ko yung pinili ka talaga, hindi yung dahil nawala siya kaya ibinigay sa'yo yon. So, yon. Kaya okay na sa akin na si C J ay first runner-up at i-enjoy ni C J yung moment. Pero kung darating yung panahon na talagang kinakailangan sambutin ni C J yung titulong Miss Grand International, eh talagang Diyos na ang nagsasabi sa kanya noon na para sa'yo to, di ba? So, yan. Kaya laban lang. <laughs> Nakakaloka. Pero etong mas nakakaloka kasi ilang araw na rin itong pinag-uusapan na talagang hindi din mamatay-matay. Si Michelle Dee, pinag-uusapan ngayon na malaki yung chance ang sumali dito sa Miss Grand Philippines para makapunta nga dito sa Miss Grand International. Andiyan dyan yung nag-start na finalo niya si Mister Nawat at saka yung bagong reyna ng Miss Grand, and then nandiyan dyan din yung sunod-sunod na paramdam niya regarding dito sa Miss Grand hanggang sa bigla na nga siyang nagsabi na bakit namang hindi? Bakit ka tatanggi? At meron pa siyang tweet na sinabi niya na di pa tapos. <laughs> So, di ba? So, syempre yung netizen nag-isip na naku, mukhang sasali niya to si Michelle Dee. Actually, ako, mixed emotion ako dyan. Una, wala naman dapat patunayan na si Michelle Dee sa atin dahil talagang napatunayan niya na yung sarili niya nang lumaban siya sa Miss Universe Philippines ng twice. At para sa akin, hindi man siya nanalo sa Miss Universe, she's my winner. Kasi sa ipinakita niya talagang laban. So ngayon, uh, nakadalawang corona na si Michelle Dee mula sa Pilipinas. Nandiyan ang Miss World Philippines and then ang Miss Universe Philippines. So maybe she trying another one crown, <laughs> di ba? So siguro, ayun nga, una, sabi ko nga, wala naman nang dapat patunayan si Michelle Dee kasi she's a Michelle Dee already. And then, isa na siyang talagang malayo na yung narating niya sa journey niya as a beauty queen. Pero siguro, she wanted talaga na, ano eh, yung corona ba talaga na para sa kanya, di ba? And then, ayun nga, mukhang napupusuan niya nga talaga itong Miss Grand. Alam niyo, sa totoo lang, ba ang mga magiging benefit dito ni Michelle Dee kapag sumali siya dito sa Miss Grand at kung sakaling mananalo siya? Siyempre, una, siya ang kauna-unahan na magiging Miss Grand International and magiging history yon. Pangalawa, siyempre, para sa career niya, di ba? Kasi kikilalanin siyang talaga. Kasi di ba ganun yung kay Megan yan, kahit kay Megan yan, talagang first Miss World ever, di ba? And then pangalawa, uh, I think, um, syempre, mas mas maraming papasok sa kanyang endorsement. Oho. So, yon. And doon ako nagdadalawang isip na dapat ba talaga? Kailangan ba talaga? Miss Grand talaga? <laughs> O, di ba? Hindi ko naman inaano ang Miss Grand. Kaya lang, natatakot kasi ako, baka mamaya, Masayang siya, di ba? Kung doon sa Miss World, top twelve siya, dito sa yun, ano, sa Universe top ten siya, baka mamaya top five, <laughs> di ba? Or first runner-up ulit, ganon. So, nakakatakot na nakakakaba. Kasi, hindi ko alam. Maaaring yes, pwede siyang manalo, pwede niyang maiuwi ang corona, pero maaari ding hindi. Talagang susugal siya. Risky ang magiging laban niya dito sa Miss Grand. But knowing Michelle Dee, she's a caliber, she's Michelle Dee, and I think talagang iba talaga ang galawang Michelle Dee. At kung eksena ang pag-uusapan, makaka-eksena to ng bonggang-bongga day by day. <laughs> Di ba? So, yon. So, medyo nakakakaba lang. Kaya lang, ando doon na parang kung totoong sasali talaga siya, eh wala tayong magagawa kundi suportahan ng Michelle Dee and tignan natin, di ba? Kasi syempre, ando dyan lang naman tayo para sa kanya na sumuport. Kaya lang syempre, ayaw ko namang masayang si Michelle Dee. Pero nasa isip ko, pwedeng yes, siya ang makauwi ng corona, pero pwede ding hindi, di ba? So talagang challenge to at hmm, nakakakaba to, di ba? Isa tong mga ano, malaking laban ng Pilipinas sa Miss Grand. At sugal to kay Michelle Dee kasi syempre, alam niya kung ano ang mga nangyayari sa mga Miss Grand winner natin. Pero kung nakaya nga ni C J Opiaza na mag first runner-up dito, hindi rin imposible na makaya din ni Michelle Dee na mag-title sa Miss Grand. O, di ba? So, abangan na lang natin yung confirmation niya kasi ayun nga, naglalabas siya ng mga eksena na, na nagpapahiwatig na parang sasabak siya sa Miss Grand. Naloloka ako. Akala ko si Celeste Cortesi ang gustong sumali. Ayun naman pala ay si Michelle Dee, di ba? So ngayon, ang tanong, ano kaya magiging reaction dyan ni Mister Arnold? For sure, matutuwa si Arnold. And then, medyo nakakakaba, di ba? Kasi parang, wow, <laughs> di ba? Pero malaking ano to, laban to pag nagkataon at magbe-benefit ng bonggang-bongga dito ang Miss Grand kay Michelle Dee. Pero sana, wag namang sayangin ni Mister Nawat. Kasi, ayan talaga, mag-aaway talaga ang Pilipinas at ang Miss Grand kapag nasayang niya si Michelle Dee. Di ba? Diyos ko Lord, talagang good luck. Pero parang feeling ko kaya to ni Michelle Dee. Kakayanin niya to ng bonggang-bongga. At talagang pasok si Michelle Dee sa lahat ng aspeto na pwede. Kaya lang ang tanong, willing ba si Michelle Dee pagtinda? <laughs> Charot. O, di ba? Baka mamaya pagtindahin lang siya ni Mister Nawat. So, yun. So, isip-isip lang din Michelle Dee ha, kung talagang willing ka. Kasi talagang may stock up ka ng isang taon. Pero kapag nanalo dito si Michelle Dee, ay nako, history to kay Michelle Dee na siya ang kauna-unahang babae na nakapag-uwi ng Golden Crown mula sa Miss Grand International para sa ating bansa. Katulad ni Melanie Marquez, history. So, I think it's a big history. Mm-hmm. So, kailangan lang talaga ni Michelle Dee na pag-aralan ng maigi ang magiging laro niya dito sa Miss Grand International. Are you ready, Philippines? <laughs> So, diba? So, yon. So, nakakaloka. Pero, syempre, ang pasabog pa ng Miss Grand, ayun nga. So, balita ko, pupunta nga sila sa Pilipinas. Pagkatapos nila dito sa Korea at sa mga ilang event nila dito sa Thailand, ayun, dediretso sila sa Pilipinas. At balita ko may mga eksena silang gagawin dyan. Pero syempre kung ano yung mga eksenang yon, abangan na lang ninyo yon, <laughs> di ba? So, yon. So, nakakaloka. Ikaw ba guys, ano guys ang magiging reaction mo kung si Michelle Dee ay sasali dito talaga sa Miss Grand? Tingin mo, kakayanin niya kayang manalo dito? Or mapaglalaruan lang ang ating pambato? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para mas updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!